Welcome po sa ating My Farm Project. Ito po ang unang batch ng napisang mga sisiw ng pabo. Nung una, naging malungkot kami gawa ng nabugok ang lahat ng initlog na unang batch. Pero yung ikalawa naman ay napisaan kami ng apat. At eto na nga yung unang batch na apat na pabo. Malalaki na sila at mahigit isang buwan na. Natutuwa na kami ngayon dahil ito yung first time na nakapagpapisa kami at nakapagpalaki kami ng mga sisiw ng mga pabo. Magandang senyales ito na maayos naman yung aming pag-aalaga sa kanila at sila ay unti-unting dumarami. Nagsimula kami sa dalawa. Yung aking kaibigan kasi nagdala dito ng pabo, pero yung nadala niya pala ay parehong babae. Naisip ko na dagdagan at yung may-ari ng lote na ito na aming inuupahan ay may alaga ding pabo. Kaya bumili ako sa kanya ng trayo, dalawang babae at isang lalaki. Yun na nga, mula nung dumating yung lalaki dito ay nasampahan niya yung mga babae at nangitlog na nga sila.
May isang buwan na to pa?
At ito na ngayon yung aking unang batch ng pinapalaking mga pabo. Di namin akalain na kaya pala naming magpapisa at magdagdag ng mga pabo. Ito na yung pangalawang inahin na nakapisa at buhay yung kanyang mga sisiw. Ang sisiw niya ay 7 at inilagay namin siya dito sa brooding area, malayo sa mga langgam at sa mga daga na pwedeng kumain sa kanila. Bukod doon, nilalagyan din namin sila ng ilaw sa gabi para mas protektado sa mga daga na gustong sumalisi sa kanila. Natutuwa ako na nakapagpipisa kami at unti-unti nang dumadami yung aming mga alagang pabo sa ngayon. At mukha namang malalakas ang mga sisiw na ito. Mananatili sila dito hanggang sa isang buwan at kalahati, gaya ng mga naunang batch na malalaki na. Alagang-alaga ito ni Papa at natutuwa din siya sa mga pabo na ito dahil karagdagan ito sa aming mga alaga. Naririto yung aming mga breeder at ito yung breeding area sa ngayon.
Marami pa akong iniisip na gawin na improvement dito sa breeding area, subalit kulang pa sa puhunan kaya kung ano muna ang meron ay pinagtsatsagaan muna namin ni Papa. Sa ngayon ay mahalaga muna na masisigla itong aming mga breeder at patuloy silang dumarami. Malakas din silang kumain ng mga dahon-dahon dito sa paligid at binibigyan ni Papa ng mga madre de agua, talbos ng kamote, malunggay. At ito nga siya, oh, hinuli niya yung aming barako para pahawakan sa akin at matimbang ko kung gaano na siya kalaki.
Halika pa, dito.
Salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli po, mga kasama.